Magandang hapon sa inyong lahat ng mga ka-farmers.
Yuhon.
So update tayo sa 17 times harvest sa talong. So ito na po ang aming napipitas na mga talong
Bulldozer. Bulldozer ba?
na harvest namin ngayon.
Dili na kami sa
Pang 17 harvest na po.
Saba pa kay sila kay papilapon jud ko lang unang silinda ato.
Yan.
Napil ko.
Ginaga rin na. Kami nung bukiki, kami po lulo rio.
Pil ko ato.
Ah,
Nag-classify po sila. So ito na po ang aming mga nabandol.
Karon kay kada Domingo, Martes man to no?
So ang variety po ng ating talong mga ka-farmers ay Miss Calixto
Moadto mi magsimba. Simba dito.
Bakya ko puro insect.
F1.
Oh, then
Calixto F1 po ang variety.
Kuyapan siya para pag ito ni Akoy.
So 17 times harvest na ngayon.
dugay. Multicab na lang gini ko. Anto do wala gyud.
Hindi po nagratol-ratol lang. Sige ba kang kuyo ko kay libre na daw. Kang gitgit ka bunggo sakyan. Unya ra ang bayad nagmakuha tag 500 ang ulo bisa pag tag sa kalibo makuha.
Ah, bisa pag pila pa plate sa kuha. Milyon.
Wala milyon.
Yun sa po kato yun sa po kato membro pag blanch yo.
Vlog.
So yung pinipitasan natin na talong mga ka-farmers, mga ka-viewers, ito po.
Manulis pa mga inakuban. May ng kwarta kato pa ihatan.
Sobrang tangkad na po ng ating talong.
Hindi ka ng kwarta ha.
Lagpas tao na. 17 times harvest na po siya ngayon.
Dungan mo sa
Okay, so ang planting distance natin, no, half meter. Tapos ang rotoro ay 2 meters. So yun po mga kapwa ko ka-farmers. So sa nagtatanong sa akin tungkol sa mga insecticide, fungicide, pati foliar natin ginagamit, paki-check lang po sa ibang video, meron na po tayong mga na-upload. Yan. Okay, so sa inyong lahat, no, mga ka-viewers, mga ka-farmers, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.